Kwaresma, abo, magsisi at talikdan ang mga kasalanan, mag-ayuno, magdasal, mag-abuloy, na naman. Paulit-ulit na panawagan sa atin sa tuwing darating ang Miyerkules ng Abo sa apat na pung araw na pagdiriwang ng Pasko ng muling pagkabuhay. Nararapat ba itong paulit-ulit sa atin o dapat naging bahagi na ito ng ating buhay? Mag-abuloy, pera o pagkain o ilang saglit na pakikipag-usap sa ating kaibigan na may problema ay isang konkretong paraan ng pag-aabuloy. Magdasal, naranasan ba natin pumasok ng simbahan, umupo, manahimik, at hayaan naman natin ang Diyos ang kumausap sa atin? Mag-ayuno, nagawa na ba natin na ang kagustuhan naman ng Diyos ang ating sundin? Tatlong pamamaraan na tuwing sasapit ng araw ng Miyerkules ng Abo ay ating maririnig. Mag-abuloy, manalangin at mag-ayuno. Ngayon, huminto muna tayo sandali. Magmuni-muni, magtika. Dapat pa itong paulit-ulitin sa atin o dapat ito'y bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay? Ako po si Robert P. Leus ng Kongregasyon ng Jesus and Mary.